Paalala, ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga patunay ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ sa katotohanan. Sa ating paglutas sa mga misteryo sa likod ng salaysay na ito, ihanda niyo ang inyong mga sarili. Buksan ang inyong isipan sa rasyonal na diskurso. Hayaan niyong ilakbay namin kayo sa mga hawak na patotoo. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil panahon na para mapakinggan at bigyang daan ang boses ng Krusado.
Sa bawat sulok ng mundong ginagalawan, may mga kwentong kababalaghang bumabalot sa ating kamalayan. Ito ang mga kwentong hindi natin maipapaliwanag na mga pangyayari, kung saan ay nagdudulot ng pagkatakot, pagkamangha at kuryosidad sa maraming tao. Ito rin ay bahagi ng ating paglalakbay bilang isang nilalang. Sa araw na ito, mga kapatid, kaibigan, tagapakinig at mga tagapanood, sasamahan niyo akong muli upang ating alamin ang isa na namang hiwaga at kababalaghang pangyayari sa buhay ng mga kapatiran natin sa pananampalataya. Ako po si Noemi Rose Fernandez, isang mananampalataya at naniniwala sa mga aral at katuruan ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ mula sa Archdiocese ng Ilocos Norte. Ito ang C D C C P I Podcast, Timek ti Crusado. Sa mga nakaraang episodes, sama-sama nating tinahak ang mga landas ng nakaraan at binuksan ang mga salaysay ng kapangyarihan at kababalaghang ipinamalas ni Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Ngayon, muli tayong maghanda upang maramdaman at tuklasin ang mga natatanging kwento at karanasan na hindi lamang magbibigay inspirasyon kundi magpapalalim din ng ating pananampalataya. Sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, samahan ninyo akong bigyang buhay ang kwentong magpapakita ng di matatawarang bisa ng pananampalataya at magbibigay sa atin ng bagong pananaw at pag-asa. Ang kaganapang ito ay patuloy na magpapaalala sa atin ng dakilang kapangyarihan at mga himalang nagaganap sa pamamagitan ni Apo Lakay.
Sa pagkakataong ito, tayo'y magbabalik sa karanasan ng mag-asawang kasapi ng ating pananampalataya mula sa Ilocos Norte. Sariwain natin ang kanilang salaysay at damhin ang bawat detalye ng kanilang karanasan na magbubukas ng mga bagong pananaw at pagninilay. Narito po, kasama natin ang kagalang-galang na ama ng Archdiocese ng Ilocos Norte, Monsignor Victorino T. Bernardino Junior Sa edad na animnapu't anim, may bitbit siyang apatnapu't siyam na taon ng masigasig na paglilingkod at dedikasyon sa simbahan. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Apo.
Isang maalab na pagbati din sa iyo at sa lahat ng ating tagapanood at tagapakinig na nakakasama natin ngayon saan man sulok ng mundo, kayo naroroon naway, magpapala ng Diyos ay sumasa inyo. <clears throat> Bago ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri ay aking munang ialay sa ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Gayon din sa ina ng ating pananampalataya, Nuestra Señora Celia Villena Magliba, sa ating walang kapaguran, pagkalahatan, Administrador Prince Doctor Estrellito B. Magliba. At sa lahat ng mga miyembro ng T R C, aking pinapaabot ang aking malugod na pagbati sa kanilang lahat.
Kumusta naman po kayo, Apo? Kumusta naman po sa Ilocos Norte?
Sa awa ng Diyos, okay lang naman kami. Sa ngayon, sa Archdiocese ng Ilocos Norte, kami naghahanda para pararating na konsagrasyon sa Langayan Chapter at sa mga P T S C Convention, sapagkat sa Archdiocese namin ang host ngayon taon. Naway mairaos naming maayos ang mga aktibidad, Madam, at naway magpatuloy ang mga pagbabago, pag-uunlad sa ating Archdiocese, sapagkat ang mga ito ay magbibigay ang kaluguran sa ating Diyos Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba.
Ay, oo nga pala, Apo. At siguradong marami po sa ating mga kapatiran ang makakapasyal po sa Ilocos Norte. At ta- tama din po kayo, Apo, na nakalulugod po kay Apo Lakay kung nakikita niyang nagkakaisa tayo sa pagpapaunlad sa ating pananampalataya.
Oo, Madam.
Bagamat nais ko pang magbahagi ng aking kwento, mga kaibigan at mga kapatid, subalit hindi ko na ito palalawigin para dahil nasasabik na rin akong ipakita sa inyo ang mga tampok sa ating kwento sa araw na ito. Kaya't sama-sama nating tuklasin ang mga taga kahanga-hangang himala at hiwaga ni Ama Monsignor Doctor Rufino S. Magliba.
Tama po kayo, Apo. Maging ako rin ay sabik na rin sa mga kwentong mapapakinggan natin ngayong araw po, Apo. Mga kapatid, sa pagkakataong ito, ipinapakilala ko na ang ating mga espesyal na panauhin ngayong umaga. Sila ang pangunahing saksi at may personal na karanasan ng mga kamanghamanghang gawa ni Ama R S M. Walang iba kundi ang mag-asawang Ginoong Ferdinand at Ginang Gloria Bulaat. Sina Ginoong Ferdinand Bulaat, limampu't pitong taong gulang, at Ginang Gloria Bulaat, limampu't apat na taong gulang, ay masusugid na miyembro at opisyal ng Poblacion Badoc Chapter. Isang mapagpalang araw po, Ma'am, Sir.
Naimbag nga bigat mo met, Madam Noemi.
Magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat sa isang malaking karangalan para sa amin ang naririto ngayon para maibahagi ang aming kwento. Lubos po kaming nasisiyahan sapagkat kami ay magiging instrumento, magiging instrumento din upang maipahayag ang kababalaghan at kapangyarihang ipinamalas ng ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba.
Maraming salamat din po sa inyo sapagkat inyo pong pinaunlakan ang aming paanyaya ngayong araw. Maari po bang magbahab-, magbahagi po kayo ng mga impormasyon tungkol po sa inyo?
Maysaak met nga puro nga krusado nga tubo iti uh, province ti Kalinga. Iti bayad ti panagdakkel ko, idi anak ngamin unay nga nagyan idiay Kalinga. Ta itoyak San Fabian, Pangasinan nga nga nagyanen. Ta naging driver nak ni Apo Lakay iti adu met nga panawen.
Ay, nakapinpintas mano kasi um, naka, nakadkadwam ni Apo Lakay ba't iti panagbarom. Isu nga maysaka, makunak nga maysaka nga kagagasatan nga anak ni Apo Lakay kasi nakadkadwam isuna.
Wen, ma'am. Ngem idi, ngem idi nagasawa kami ken ni bakit ko, uh, idiay kami Badoc nga kwa ma'am nga nagyan.
Ta idiay ngamin ti ayan ti lugar ni baket ko.
Mm.
So idiay kami nga nagyanen.
So, ano pong taon nung kinasal na kayo?
Ikinasal kami noong June twenty-four, two thousand three sa Poblacion Badoc Chapter. Naitaon po ito sa pista ng Saint John the Baptist.
Oh, ganun po ba? Maaari niyo po bang simulang ibahagi po yung karanasan ninyo sa kababalaghang ipinakita ni Apo Lakay sa inyo?
Yun na nga, ma'am. Pagkatapos ng kasal, di ba sa isang mag-asawa, isa sa mga hangarin nila ay ang mabiyayaan agad sila ng anak. Subalit sa kaso naming mag-asawa, mahigit isang taon kaming nagsasama, ngunit hindi pa rin kami, hindi pa rin ako nabubuntis. Gusto na naming magkaroon ng anak sa mga panahong iyon, kaya't wala kaming ibang ipinagdarasal kay Apo Lakay, kundi mabiyayaan kami ng anak. Kaya naman noong nagmisyon si Apo Lakay noong Disyembre eight, two thousand four sa probinsya ng Cagayan, dumaan sila sa simbahan ng San Lorenzo, San Nicolas, uh, um, sa Archdiocese naming Ilocos Norte, upang doon na sila magpalipas ng gabi at kinabukasan ay maglalakbay ulit sila patungo sa probinsya ng Cagayan. Pumunta naman kami ng aking asawa upang mag-duty na magbantay kay Apo Lakay sa kwarto ng kanyang tinutulugan. Sabay tayong magbabantay kay Apo Lakay at tuloy magpapabendisyon tayo at humingi tayo ng anak sa kanya, sab- sabi ko sa aking asawa. Pagpasok namin sa kwarto ni Apo, tulog na siya at nakatagilid patalikod sa amin. Ganoon pa man, minasahe namin si Apo Lakay habang kami ay dumadalangin sa kanya upang, upang sa aming mga isip na sana'y bigyan na niya kami ng anak, kahit isa lang na lalaki. Ilang sandali pa, nagbabago ng posisyon si Apo Lakay at siya'y nagising. Nakita niya kaming mag-asawa. Narito na pala kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay, sabi ni Apo Lakay sa amin.
Ah, kung gayon po ate, um, sa gabing yon talagang hinihintay na kayo ni Apo Lakay. So ano naman po yung naging reaksyon or ano naman po yung sinabi ninyo that time?
Natigilan kaming mag-asawa at hindi kami nakasagot kay Apo. Bumangon siya at pumunta sa C R. Bumalik siya sa kanyang higaan. Itinuloy ko pa rin ang aking taimtim na pananalangin at paghiling na kahit isang anak na lalaki lamang.
Nang tumagilid paharap sa amin si Apo Lakay, ang sabi niya, "Sige." Nagkatinginan kaming mag-asawa. Hindi namin alam kung iyon na nga ang sagot sa aming dalangin. At natapos na ang aming pagduduty kay Apo Lakay sa gabing iyon, ma'am.
Nakakamangha po na kahit lang pala sa taimtim na panalangin ay pinapakinggan pala ni Apo Lakay. Tunay nga pong naririnig ni Apo Lakay ang ating mga panalangin sa Kanya. Pagkatapos po ng gabing iyon, ano na po ang sumunod na pangyayari?
Buwan ng Enero noon, hindi na ako dinatnan. Hinintay ko uli ang Pebrero, wala pa rin. Kaya naman nagpa-check up na ako. At iyon na nga, dalawang buwan na pa pala akong buntis. Hindi ko matatawaran ang kasiyahan naming mag-asawa, ma'am, sa pa- mga panahon na iyon. Dahil sa wakas, pagkatapos ng aming paghihintay, kumpirmado ng nagdadalang tao na ako noon. Pagkaraan ng siyam na buwan, isinilang ko na ang isang malusog na lalaki at pinangalanan naming Chris Joshua Bulaat. Hindi maipaliwanag ang aming nararamdaman sa pagkakataong iyon at lubos-lubos ang aming pasasalamat kay Apo Lakay dahil alam namin kanyang sinagot ang aming dalangin sa kanya habang nag-duty kami sa kanya.
Talaga pong kamangha-mangha ang mga pangyayaring iyon, lalo na kapag biglaan ang kasagutan sa ating mga dalangin.
Yes, ma'am.
Tila ba may sariling paraan si Apo Lakay na ipakita sa atin ang kanyang kapangyarihan at pag-ibig? Nakaka-inspire at nagbibigay ng bagong pag-asa. Kumusta na po yung bata habang lumalaki po? O kumusta naman si C J?
Sa awa ni Apo Lakay, ma'am, lumaki naman siyang batang malusog at hindi gaanong nagkakasakit. Lumipas ang mga taon at ang bata ang naging kaligayahan naming mag-asawa araw-araw. Nung pumunta ang aking asawa sa San Fabian, tinawagan ko siya para ipa-x-ray ang aming anak kay Apo Lakay dahil nahulog siya sa kama.
Di addaak iti San Fabian, uh, timawag ni bakit ko nga pa-extreme ken ni Apo Lakay dayta ni C J. Kunana, ma'am. At apay kuna natinnag isuna iti katre kunana. Isu nga idi addaak iti iti kabigatan na napan ko pina-extra ken ni Apo Lakay. Isu daydi kinita ni Apo Lakay, in-extra na.
Kunana kaniak nga apay naan-ano ti anak mo, pa-x-ray koma Apo ta natinnag kano idiay katre ta ah, intawag la ni baket ko tattay rab idi rabii Apo. Kunak kaniana ni Apo Lakay, kunana kaniak, nagungitannak nga kunana nga anya ka nga klase nga naganak, apay nga baybay-am ti anak mo, idi inikkang kayo, idi nagdawat kayo, inikkang kayo ti anak yo, anak yo sayo kat sayo baybay-an, kunana kaniak. Isu daydi diak nga nakatagar idi ma'am ta <clears throat> siyempre Apo Diyos ngarud diay ibagana met diay kuan. Isu nga <clears throat> kunak kaniana isu nga idi in-X-ray na nga gamit na diay ti lens ti matana nga tay kua, kunana awan met ketdi iti kua, awan met ketdi iti pilay na wenno ania kaman nga sagubanit ti naaramid ti bagina kunana ma'am. Isu nga <clears throat> dakkel ti pasalamat ko ken ni Apo Lakay idi, agyamanak la unay kaniana idi ta awan met lang ti napasamak kadayjay nga ubing.
Nakapinpintas deta nga istoryam, sir, ta talaga nga makita tay ijay ti kinabileg iti napasnek nga panagkararag. Nga haan tayo nga ninamnama kadaydi nga rabii gayam, dengdenggen ni Apo Dios dayjay nga kararagyo. Ket pinatgan na, naibaga na kadayta nga time nga inikkan na kayo ti anak nga binaybayan nyo. So ipagpakita na lang ijay nga talaga nga tinungpal na detay kararagyo idi agduty kayo. At napakaganda at kahanga-hanga naman yung kwentong ibinahagi ninyo. At sa pamamagitan ng inyong marubdob na panalangin na may buong pusong pananampalataya, ay mabilis na sinagot ni Apo Lakay ang inyong kahilingan. Ang kanyang sagot ay nagdudulot ng malaking inspirasyon at nagbibigay ng bagong pag-asa para sa ating lahat. Na sa kabila ng mga pagsubok, naririyan siya upang makinig at tugunan ang ating mga panalangin.
Tama kayo dyan, madam. Dahil sa pangyayaring iyon sa aming buhay mag-asawa, hindi kami magsasawang magpasalamat kay Apo Lakay. Ito ang, ito ang isa sa pinakamalaking biyayang ipinagkaloob sa amin. At mula noon, talagang inalagaan namin mabuti ang aming anak. At ngayon, siya ay binata na at kasalukuyang nag-aaral na ng kolehiyo.
Dahil rin sa kaganapang iyon sa aming buhay, mas lalo pa naming ipinagmamalaki at ipagmamalaki na kami kabilang sa pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ. Hindi kami kailanman mahihiyang ipagsigawan sa buong mundo na si Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba ay isang makapangyarihang Diyos sa sanlibutan.
Maraming salamat po, Ginoo at Ginang Bulaat, sa inyong oras para maiba- maibahagi sa, at, sa aming lahat yung kwento ninyo tungkol sa kababalaghan na nangyari sa pamilya ninyo. Tunay nga pong napaka makapangyarihan ng panalangin at ito'y muling napatunayan sa inyong kwento. Dahil sa inyong karanasan, lalong tumibay pa ang aking paniniwala na tunay ngang lubos na bini- binibiyayaan ni Apo Lakay ang mga naglilingkod sa kanya ng may buong puso at pananampalataya. So bago tayo magwakas, atin munang pakinggan ang mensahe ng ama ng ating Archdiocese, Monsignor Victorino T. Bernardino. Apo.
Muli, maraming salamat, Ginoo at Ginang Bulaat, sa iyong pagbabahagi ang inyong kamangha-manghang kwento ng karanasan kasama si Apo Lakay. <clears throat> Ang inyong kwento ay patunay na dinidig ang ating Diyos ang lahat ng ating panalangin. Lalo pa kapag buong puso natin itong inailapit sa Kanya, kagaya ang sinasabi sa Mateo, uh, Kabanata dalawampu't isa, talata dalawampu't dalawa. Sa lahat ng mga bagay, ang inyong hiniling sa panalangin na may pananampalataya, inyong tatanggapin. Naway pagpatuloy kayong magpalain ang paggabayan ng Poong Maykapal sa inyong mga hikain ng misyon sa buhay.
Tama po kayo dyan, Apo. Alam natin na lahat tayo ay may mga kahilingan sa Panginoon. Subalit, lagi nating pakatandaan na lahat ng mga ito ay kanyang ibibigay basta't kausapin natin siya palagi sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Magtiwala tayo sa Kanya at sa tamang oras, ibibigay niya rin sa atin ang mga ito. At ngayon, ito na si C J ngayon, ang anak ni na Ginoong Bulaat at Ginang Bulaat.
Magandang umaga po sa ating lahat. Masasabi ko po, isa akong mapalad na biyaya galing kay Apo Lakay, kaya't sisikapin mas maging karapat-dapat po ako sa paningin ng ating Diyos, Ama Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, ang kinikilala ng pananampalatayang Crusado ng persona ng Diyos Espiritu Santo.
Maraming salamat. Bilang pagwawakas, lagi nating tatandaan na kapag tayo ay nananalangin ng tapat at may pananampalataya, binubuksan natin ang ating mga puso sa kanyang mga biyaya at pagpapala. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok at pakikibahagi sa mga kapanapanabik na mga episodes kung saan ating matutuklasan ang mga kahiwagaan at kababalaghang ipinamalas ni Apo Lakay. Sa ngalan ng buong C D C C P I Podcast Team, ako po si Noemi Rose Fernandez at lubos kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Huwag kalimutan na sundan kami para sa mga susunod pang mga episodes na puno ng kaalaman at kapupulutan ng aral ng mga kwento. Hanggang sa muli at magkikita ulit tayo sa Timek ti Crusado. Maraming salamat at pagpalain tayo ni Apo Lakay. Ang kwentong ito ay mababasa sa Volume one ng R S M Works and Wonders ng ating pananampalataya, Crusaders of the Divine Church of Christ.